Abot sa dalawang daan at limampung libong residente sa Davao City ang nabenepisyuhan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, kung saan iba't ibang programa rin ng gobyerno ang umarangkada. Si Patrick De Jesus sa detalye. Rise and Shine, Patrick.
Yun ang utos talaga ng ating mahal na presidente na ibaba ang gobyerno sa taong bayan. Lahat ng mga departamento, lahat ng sanga ng gobyerno na yan dito. Kaya ako, taus-pusan po talaga nagpapasalamat sa iyo, nang naglilingkod, nagsisilbi. Okay naman yung konting puyat. Basta masaya, basta lipay, basta happy ang mga tiga Davao. Yun po talaga ang gusto na natin makikita.
Ito ang iniwang mensahe ni House Speaker Martin Romualdez nang pasinayaan niya ang ikadalawamput tatlong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair kahapon sa Davao City. Ipinangako niya na patuloy na tutuparin ng liderato ng Kamara ang utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na sa Bagong Pilipinas, walang maiiwang Pilipino. Kaya naman ang B P S F sa Davao City naging matagumpay at nagbigay ng tulong sa tinatayang nasa two hundred fifty thousand na individual. Nakapamahagi din ang programa ng one point two billion pesos na halaga ng tulong sa parehong cash at in-kind assistance mula sa tatlumpu't walong ahensya ng gobyerno. Pero bukod sa tulong na dala ng Serbisyo Fair, may iba pang programa na inilunsad sa Davao City. Isa na riyan ang Integrated Scholarship and Incentives Program o I S I P, kung saan may tatlong libong estudyante na ang makatatanggap ng five thousand pesos na cash assistance kada anim na buwan. Nabigyan din sila ng tig limang kilo ng bigas. Mas madali rin silang mabibigyan ng trabaho dahil makakasama sila sa Government Internship Program o G I P, kung saan prioridad sila na ma-employ sa oras na makatapos ng pag-aaral. Isa pa sa programang binuksan ng gobyerno sa Davao City ay ang Cash Assistance and Rice Distribution Program o CARD. Dito, may tatlong libong P W D, kapos ang kita at mga senior citizens ang mabibigyan ng five thousand na cash assistance at dalawampung kilo ng bigas. Para naman sa mga Dabawenyong nagbabalak magnegosyo, maliit man o malaan para sa kanila. Ito naman ang Startup Investments, Business Opportunity and Livelihood o SIBOL Program. Ang tatlong libong benepisyaryo na napili para sa programa ay nakatanggap din ng tig five thousand pesos program mula A K A P bilang panimulang puhunan. Pero bukod pa nga sa nasabing programa, hindi rin nakalimutan ng pamahalaan ang mga may sakit sa Davao City. Kaya naman mismong si House Speaker Martin Romualdez dumaan pa sa Southern Philippines Medical Center para magbigay ng tulong at dito inanunsyo na mabibigyan ng ospital ng fifty million pesos sa pondo para sa mga hihiling na zero bill sa ospital Mula September five hanggang six. Makatatanggap din ng bawat isang pasyente ng sampung kilo ng bigas. Kahit naman ang mga masisipag na empleyado ay makatatanggap din ng tig sa sampung libong piso. Pero kung merong regalo para sa mga pasyente, maagang pamasko rin ang hatid ng liderato ng Kamara sa mga poorest of the poor. Nasa tatlong daang mga street dwellers, mga nagtitinda sa bangketa, street sweepers, at mga ngalakal kasi ang nabigyan din ng tig sa sampung libong piso sa tulong pa rin ng B P S F. Dinagdagan pa ito ng tig twenty na kilo ng bigas. Lubos naman ang pasalamat ng mga nakatanggap ng ayuda sa dalawang araw na programa. Hiling nila, magtuloy-tuloy na ang pagbibigay ng tulong ng pamahalaan.
Maraming salamat sa gobyerno natin at sa mga programang katulad nito.
Sabi naman ng B P S F National Secretariat, hindi rito nagtatapos ang B P S F sa Davao City dahil posibleng makabalik pa ang serbisyo fair sa lungsod para maghatid ng tulong. Pero sa mga susunod na linggo, iikot sila sa Cavite, Pangasinan at Bicol Region.